Ay mo bumitaw ah Ano? Uh -huh. Ayan uh -huh. Ano? Bibitaw ka hindi? Ay mo pa rin Sa pangalan ni Kristo Kakalasin mo hindi? Tanggalin mo Tanggalin mo na kamay mo Tanggalin mo lahat yung sakit niya Tanggalin mo ayam kau ni sih nak ayam tegak ah nak kau ni sih mende ano nak kau ni sih mende kau mo sih mu bunuh tim yang mo kau mo apa mu ah mu bunuh tim bulat. Tadi bulunya, tapi bunuhnya kau ni sih mu kelas dia ulu tak sawulunya. lihat sah ulunya sah ulu ada mu ulunya Ayan yung ulo niya. Kalasin mo lahat yung nilagay mo sa kanya. Ang gasipura. Tanggal. Ubusin mo lahat yan. Tanggal! Ulit ka pa. Kilala mo si Kristo. Ha? Ah, kilala mo si Kristo. Hindi. Ah, Kalisin mo lahat. Ubusin mo lahat. Kapit dyan niya. Papasok pa sa loob ng katawan niya. Inuutusan kita sa tanas. Basta si spirito. Papasok pa sa loob ng katawan niya. Hindi. Tingnan mo, nag-iba mukha niya. Mukha siya ang Oh. Oh. Nakalasin mo hindi. Ubusin mo lahat. yung nyo, may lang ginagawa sa inyo. Tingnan nyo masin po, hindi pa nagre-react. O, inangat ko siya, hangat din, o. Oh. oh, nyo, umangat yung jablo. O, oh. oh, yung jablo, umangat, o. Oh. Sige, tabasin mo. Ubusin mo. Sige, lahat. Masamang espiritu. Inuutosan kita sa pangalan ng mga kamanan si Cristo. Aklasin mo hindi. Pusin mo lahat! Mabushi mo! Lahat! Pusin mo! Lalayas ka sa mga gawain dito eh! Ah. Pusin mo! Pusin mo! Ama naman! ka! Sambahin na ang talagang mo! Mapasaamin ang karya mo! Sundin ang globe mo! Dito sa lupa! Para sa Bigyan mo po kami ngayon ng aking kakani sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulog sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng kama. Amen! Ibitaw ang sa mga tayo natin! Ibitaw mo yun Sorry. Ha? Ay, sorry. Ay, Masama Masamang spirit. inuutusan kita, umalis ka sa katawan ng tao nito, sa kahimikan nito, sa pangalan ni Jesus. Amen! Amanamis, sa pangalan ni Kristo, masamang spirit. umalis ka sa katawan ng tao sa pangalan ni Jesus. Amen! Awap. Sa pangalan ng Aba, ng Anak at Espiritu Santo. ako sa pumamagitan na pagsambit ko sa inyong pangalan po ng Kristo, Jesus na sa ako Ako'y inakaligat nga ng palatay na ganitinig mo ang aking pananalim. Ipagkalog niyo po sa akin, Panginoon Kristo, ang aking kapangyarihan na nagbumula sa aking katawan lupa. Tinatawag ko, Jesus sa sinag panahaw, sa baton at taglay sa aking puso, Panginoon. Hinihiram ko ang aking kapangyarihan. Oh! So,

Inaalis po ang iyong kakayahan ng anyo at kadiliman, masamang espiritu, lumabas ka sa katawan ng tao ito sa pangalan ni Yesus! Amen. Ah. Binabalik ko ang iyong katawan lupa sa pangalan ni Kristo. Amen. Gising. Sabi mo yung Jesus name. In Jesus name. Sa'yo na po. Ang daming gumagapang na spirit ko. Maraming gumagapang. Mayroon pa yun. Kaya po. Sinabi sa lalap pa lang Sige. At least, nasabi mo na yung totoo na maraming kang mabigat na kasalanan mo sa yung sa katawan, spirito mo, katawan lupa mo. Pinatawad ka na ng Diyos. Sana huwag mo na mungulitin yung mga dati mong ginagawang pagkakamali at bumalik ka na dun sa kanya para tuluyan ka ng maging masaya at maging masaya na yung asawa mo yung kinakasama mo ngayon akin lang siya thank you po Lord